Dati namang player ng Los Angeles Lakers na si Alex Fudge ay muling bumalik sa kanilang koponan para mag-sign ng Exhibit 10 contract. Una na ngang na-waive ng Lakers itong bago nilang kinuha sa Exhibit 10 contract na si Valerio Bowden para magkaroon ng spot sa training camp roster si Alex Fudge, na kung matatandaan din last season ay kinuha ito ng Lakers para sa kanilang two-way contract lalo at isa itong undrafted player last summer. Pero tinanggal nga rin ito ng Lakers bago nag-sign sa Dallas Mavericks bilang two-way player at nakasama pa sa NBA Finals. Nasa kanyang ang 6 games sa pagitan ng Lakers at Dallas ay nag-average ito ng 2 points sa loob ng 6 minutes per game. May edad nga ito na 21 years old sa ngayon. Kilala nga ito sa kanyang depensa kaya tingnan natin dito sa Lakers kung may na-improve ba sa kanyang opensa. Pero kayo mga tropa, ano ang masasabi nyo dito kay Alex Fudge? Samantala, imbes nga na gumawa ang Lakers ng trade para makakuha sila ng malaking pangalan bago magsimula ang training camp, mas nakafocus nga ang front office ngayon sa pagkuha ng ilang mga hindi naman kagalingan na player. Pero hindi rin naman nila rason kung bakit nila yan ginagawa dahil tanggap ng kanilang team na wala na nga silang magagawang pagbabago. Ayaw rin naman nga po nilang gumawa dito ng ilang mga maliliit na trade na wala nga po epekto sa kanilang lineup. Dahil dyan, ibinulgar nga ng isang insider, babawi na lang ang Lakers bago ang trade deadline. Sa katunayan, hindi nga nila ipinapamigay ang kanilang mga asset ngayon since balak nga nilang mag-all-in sa pagkuha kay Jonas Valenciunas mula sa Washington Wizard kapag nabigo nga ang kanilang team na umangat sa West standings. Gagamitin din nga nila ang mga ito para matupad at makuha ang matagal ng gustong sentro na ipang-tandem kay Anthony Davis. Ngayon, tumungo tayo sa Los Angeles Lakers. Maraming tagahanga at eksperto ang nagtataka kung bakit tila walang masyadong paggalaw ang Lakers ngayong off-season. Wala ngang naidagdag na free agent kahit nga nahalatang may mga kulang sa kanilang lineup. Noong nakaraang taon, marami tayong nakitang games kung saan ang starting five ng Lakers ay sina LeBron James, D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura at Anthony Davis at umaangat ang score nila na umaabot sa 100 points habang ang bench ay madalas na hindi umaabot ng 10 points. Bagaman malakas ang kanilang starting five, mukhang may problema sa bench production na hindi talaga nakakabawi sa mga pagkukulang. Ngayon, umalis na sina Taurean Prince at Spencer Dinwiddie at papalitan sila ng mga rookie na sina Dalton Knecht at Bronny James. Sa kabila ng magandang simula ng starting five na may mga malalakas na laban, laban sa mga top teams gaya ng Denver Nuggets, palaging nauubos ang kanilang kalamangan pagdating sa bench minutes. Sa kabila ng lakas ng kanilang starting lineup, malinaw na may pagkukulang sa produksyon ng mga bench player ng Lakers. Kailangan nga nilang masolusyonan ang issue sa bench depth para makuha ang kinakailangang balanse at consistent na performance para sa susunod na season. Kayo mga tropa, ano masasabi nyo dito? Dapat bang kumuha ang Lakers ng isang magaling na bench player ngayon season? Or mag-focus na lang sila na palakasin ang kanilang mga batang players tulad ni Dalton Knecht at Bronny James para sa kanilang bench scoring? Pakikomento naman sa ating comment section. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Tropang Basketball, para updated kayo sa mga balitang basketball katulad nito.